Like ako, hindi ko naman kakilala yung yung Canada ko, hindi ko naman kakilala yung Dubai ko.
Tama.
Diamond na ano, sir?
Pa platinum, platinum.
White na, no?
May Greece tayo, no, Jerome?
Yes, Greece. May Greece tayo.
Hindi natin malal hindi natin alam kung saan lalabas yung agila eh.
Co- correct.
Hmm.
We just have to go.
Mm.
Tama.
Diba? So, I am a hundred dollars club member. That is five million in Philippine money.
Sana.
Sana all, ah.
Sana all.
Nahit natin, nahit ko yan in one year.
No,
Parte, partida, nasa loob ng kulungan ako ngayon.
<laughs> Oo nga eh. Pinapalakpakan niya.
napalakpakan siya, grabe.
Diba? So, ibig sabihin, um, doable, duplicable.
<laughs> Correct.
Ah, hindi mo kailangan maging magaling here in LiveGood.
Papakulong tayo.
Lagi ko sinasabi yan eh. Kasi, while nandun ako sa loob, wala naman akong kinakausap na magpupresent ng Zoom.
Oo, tama.
Maliban sa kanila, nag-Zoom kami. Hindi nila alam na nakakulong ako.
Oo, totoo yun.
Oh, inano ko lang, inayos ko lang yung camera ka.
Totoo yun.
Oh. Yung mga kakosa ko, doon kayo sa gilid.
Oo nga.
Huwag kayo, huwag kayo magpakita, baka kayo matakot yung mga partner ko.
<laughs>
Eh, binubusog naman.
Achiever, yung last uh, event natin.
Mag-side tamo sa kuko. Sandal tamo. Kaya sandal tamo.
And dati po akong police senior master sergeant. Uh, hindi ko man tinapos, hindi ko man, hindi ko man natapos yung ano ko, yung servisyo ko.
Service.
Pero nauna ang pension ko.
<laughs> Yun ang mabigat.
<laughs> May pension.
Yun ang mabigat, eh, no?
Nag-pension na ako ngayon ng five hundred thousand a month.
Hmm.
Uh, di ba? Na, na, nauna. But ngayon, uh, acquitted, acquitted na po ako. Uh, try, itatry ko lang na makabalik.
Ay, pinapalakpakan yun.
Kasi,
Kasi wala nang kaso.
Balik, gabi mo na kami pag nakabalik ka, ha?
Magre-retire ka na, no?
kasi twenty years na ako eh.
Pag, pag, pag bumalik, pag bumalik.
Pwedeng ano, ah.
twenty, ah, ilang taon? twenty, forty-three, forty-three.
Hmm, tama pa, no?
Next question.
So, itatry lang naman eh. No? Malay mo, pagbigyan tayo ni Lord, di ba?
Yes.
Mm-hmm.
Basta nakakapit ka lang.
So, I am former kaya doon ako nagkaroon ng in LiveGood, in just one year, nakuha ko yung limang milyon, kuha ko yung gusto kong sasakyan, and dito hindi nauna yung pension ko eh, di ba? Ayan yung pension ko. Since June, since June ah, since June, I hit, I hit the diamond, hindi na ako bumababa ng five hundred. Eto, this is October. eight thousand two hundred seventy-five dollars. Ayan oh.
Eto, November, eight four eight two.
Galing.
Ayan, eight four eight two, four hundred seventy-five thousand yan. Eto kasi monthly yan. Wala pang weekly yan. Yung pa three hundred, three hundred mo, five hundred, five hundred.
Oo.
Hmm.
So, suma total, hindi ka bumababa ng five hundred thousand. Which is, di ba, yung good. May nagtatanong sa akin, oh, nakulong ka lang eh, kabili ka na ng ano, ng sasakyan. Nakapagpaayos ka ng ano, drug lord ka ba? <laughs>
Oo nga, no, yun ang...
Tama, no?
Drug lord ka ba? Wala pa naman ako nag-invite. <laughs> Yes, so, ayan. Usually, pinapakita ko po ito kasi yun yung mag, mag, mag ano eh, yun yung magpapa, pa-inspire sila eh, di ba?
Inspire. Hmm.
So, ano ko lang, i, i ano ko lang, i-refresh ko lang kayo. Once you join, you have to dalawang, ano, dalawang uh, matrix. You have your unilevel and force matrix. Pag sinabing unilevel, lahat ng direct mo, infinity wide, puro mo direct, first level mo yun. Okay? Yung first level. Ngayon, itong nagpumasok sa'yo, yun din ang magpi-fill up sa matrix mo.
Hmm.
Itong lima, i-fill up yan para sa force matrix mo.
Tama.
Pero maganda dito, pag ang upline mo masipag, naunahan ka mag-sponsor, mala-, pwede malagay sa'yo sa baba.
Correct.
Yun yung sinasabing earn without recruitment.
Tama.
Pero we do not, we do not recommend. Kami, si La Coach Jerome, after the Zoom, talagang kinakausap ko sila na huwag niyong sundan yan.
Oo.
Hihina ang kita-kita niyo dyan pagka hindi kayo nag-invite. Tayo kasi magbubuo ng matrix na to. Kung lahat ng magjo-join sasabihin nyo, hindi nyo kailangan mag-recruit.
Kaya nga, mali yun eh, di ba?
Paano yung mabubuo yung matrix na yan?
Kaya nga,
Tama.
<laughs>
oo.
Tama.
Diba?
Kaya dapat hindi sinasabi yun.
Ma- mali yung, mali yung, bit, mali yung bitaw, no?
Yes.
Mali yun eh.
Yeah, ganun yun. Ah, dapat huwag talagang i-promote yun.
Pang-catch na, ano? Yung video,
Oo.
Pangkatsi lang.
nakamute ko.
Pero ang daming kumikita ng walang invite. Andyan na mga anak ko eh.
Okay naman kaya ano man.
Oo.
Walang invite yan, pero kumikita mga account nila. Oh, I have thirty-four accounts.
Grabe.
Grabe, ang dami.
I have thirty-four accounts.
So magkano
Yung mga anak ko, tag two accounts yan. Kasi, nag-ano ako eh, nag, ay yung trial and error.